Aray, maganaga daw. Eh, sakit. <laughs> Kalimutan ko sakit ang paa ko. <laughs> Ay, hindi na tumubo.
Ayan mga kabukids, dahil yung ating mga kamatis ay namumunga na. Uh, medyo late na nga tayo eh. Pero magpapahabol tayong maglalagay ng balag dahil ano sila, yumuyuko. So yung part dito namumunga na, pero yung dito saktong sakto para lagyan ng balag. Kaya sisimulan natin ngayong hapon na malagyan ng balag. At ito, meron din kami dito mga tinanim sa gilid ng kamatis kasi magsusubok po kami ngayon ng ano, ng companion planting. So kamatis at saka sitaw. Since namumulaklak na yung ating kamatis, yung sitaw bagong tanim, para susubukan natin para hindi masayang yung paglalagay natin dito ng trellis. So maraming gumagawa niyan sa ano, yung mga farmer. Kaya tayo susubukan natin. Ayan, meron kami tinanim dito. Yun nga lang, yung iba ay hindi tumubo. Kaya yan yung nilalagyan ni Mama B ngayon. Nilalagyan niya ng bagong buto para makahabol pa. So yun, ang ating goal ay malagyan ng trellis itong mga kamatis hanggang doon. At malagyan din ng ano, ng tanim na sitaw o yung mga pagitan. Para masulit ba natin yung pagbabakad? Kasi nga sayang eh. So yun, samahan niyo po kami. Hanggang dito lang muna masa tatlo. Yung doon, hintayin natin ulit na malapit na magbulaklak. Saka natin isunod. Tabot-tabot. Ako, layo ah. Pahabol na lang to mga kabukids, masyado nang late eh. Medyo malalaki na yung bunga, saka lang nalalagyan ng balag. Eh ano, humahangin-hangin ngayon ang amihan, kaya't baka magtuloy-tuloy yung pagkabali. Kaya agapan natin.
Buho na lang din yung ginamit ko. Para walang ano eh, walang poste ngayon. Yan.
Last. <coughs> Last na yung aking nilagay.
Yeah. Ano ba? Katate? Huwag ka na dyan. Aroy, kadami oh.
Aroy, meron nga dun ma.
Ang dami. Mabilis mo pala magtakbo. <laughs> Mabilis ka.
<laughs>
<laughs> Mabilis ka rin pala tumakbo. Bakit pag nagja-jog tayo, hindi ka makatakbo? <laughs>
Ang sakit nga pati yung aking ah, tapilok. Oh, ito yung masakit dito. <laughs> Aray.
Nalimutan mo? Diba kadami? Ayun oh. Ayun, ang dami lumilipad-lipad. Oops, kakagatin na.
Ay!
<laughs> Sakit.
Yung nililinisan ni Mama B doon na pinagtatamnan namin ng sigarilyas mga kabukids. Meron palang putakte doon sa damuhan. Ang lalaki.
Ano?
Ang dami. Ilan ang tusok sa'yo? Dalawa?
Dalawa. Ito isa dito. At saka yun.
<laughs>
Ay. Ano kagad?
Aroy, namamaga na kagad.
Hmm?
Sige, punta ka dyan. May putakte dyan.
Nung dinadaan-daanan lang, wala.
Ang, ang tagal ko na dyan naglilinis. Hindi ko na, na anuhan. Ikaw lang nakaswerte.
Kaya nga, ang lapad na nang nalinis. <laughs> Ayun.
<laughs>
Ayun palang nalinis ko. Na ano pa ako ah. Nadali.
O, Bilog, ingat dyan ah.
<laughs>
Baka may mga putakte sa damuhan.
Oo. Ayun, makakapal-kapal kasi dun.
Nandyan lang pala yung bahay nila. Kaya pala ang daming kumakagat sa ano, talong.
Ah.
Tsaka sa kalabasa.
Kala ko langgam. May kagatag.
Swerte mo ah. Bilis mo pala ah. Pwede ka na rin pala sa karerahan ah.
<laughs> Kalimutan ko sakit ang paa ko. <laughs>
Pag putakte pala, malilimutan mo sakit.
Sakit. <laughs> Aray, magana agad oh. Sakit. <laughs> Kaya, kaya nalala ko.
Masakit ang pa, may ano pakagat na putak.
<laughs> Ay, nagasakit yung paa ko. Ay, ito, yung dito ko. Nasakit. Tapos ito, nagasakit na naman. At saka ito.
Paano ka na maglakad? <laughs>
<laughs> Ay, sakit.
Mabuti na lang ma nakatakbo ka ng mabilis. Kung hindi, hindi lang dalawa yan.
Oo. Hindi. Ano? Ang dami nga, naghahabol.
<chuckles>
<laughs> Ba.
Ang bilis ni mama. <chuckles>
Buti nga sa baba yung bahay ng ano, putakti. Hindi sa mukha kinagat.
Oo.
Dito yung priority na kagatin. Gulat ako, kala ko kung ano nangyari sa'yo.
Oo. <laughs> Kahapon, ano, kahapon ano, yung mantika <laughs> ay putakti na naman. <laughs> Nag, ano na siya.
May bakas pa ng tilamsik ng mantika.
<laughs> Aba, tayong asarol nandun tuloy. Aba, Grasero.
<laughs> Hindi na natin makuha yung asarol. <chuckles> Bantay ma.
<laughs> Kala ko mayroon.
<laughs> Wala, basta't hindi mo masagi, hindi yan mga habol. Ikaw nasagi mo eh.
Nasagi ko, taka nabakad ko yung ano niya.
<laughs>
Sila na naman, hindi naman makakasuno.
Medyo maganda yung panahon ngayon mga kabukids. Alas kwatro, pero walang ano, walang araw. Makapal yung ulap. Kaya preskong presko yung dahon ng ating mga kamatis. Kasi pag sobrang init, ang lanta-lanta. Gumaganon yung dahon nila. Oh. Yan, maganda. Bagong simula ng pagbubulaklak. Actually ito, hindi ko na siya naalagaan na pinuprune pa. Pinupruning. Ayan, kaya maraming sanga-sanga yun. So hayaan ko na lang siguro yan para dumami rin yung mamumulaklak. Yung itong kasunod na batch kasi hindi sila sabay. Wala pang bulaklak. Pero malapit na rin. Ayan, malapit na. Malalaki na rin. Yung nilagyan namin ng sitaw na pasunod, eh yung mga nandito sa may mga namumulaklak na. Ito mga wala pa, isusunod na lang natin kapag medyo nagsisimula na magkaroon ng bulaklak. Kasi baka mauna yung sitaw eh. So ang goal natin ay mapakinabangan yung balag. Kaso nga lang baka mauna naman yung sitaw. Kaya kapag namumulaklak na, para susunod na yung sitaw. Tingnan natin, subukan natin yung mga ginagawa ng mga farmer na pag ano, pag anong tawag doon?
Companion.
Companion.
Dito malalaki na rin. Yung mga itik.
Mm.
Nagaitlog din siya dyan.
Tapos dito, dito pala mayroon din <laughs> ng putakti. <laughs> Nakabukid, nagakuha tayo ng buho para pang ano, pambalag.
Run! Ay, kala ko naman pang ano eh. Pang luto. <laughs> Pamakap.
<laughs> Pambalag natin. Ayun yung balagan ni Kuya Gob, yung ating ano.
Kuha ka dyan.
Kahit isa lang kung hindi mo kaya.
Mm-hmm.
Inyo. Iuwi ko sa ano, kubo.
Doon. Kuya Joe.
Ako din, ma.
Ah. Kaya yan.
Ayan, tatlo. Naka-crop top ka pa.
Yeah.
Kagatin ka ng putakti.
Na lang doon.
Dito. Ay. Ito.
Lapag na.
Ito na lang ako kasi diyan ko rin gamitin yung iba.
Iba man.
Pwede na yan. Yeah.
Ay.
Uy, huwag ka dyan. May putak dyan.
<laughs>
Makakagat ka gid talaga.
Pag nakagat ka, iyak ka talaga.
Mm.
Yun nga ang gusto niya.
Sige, si Tati.
Ah, kulit na yan. Kainin.
Lahat.
Ganyan yung release. Yan, gaganyan mo nga siya. Tapos kabila rin yan. Akin na, ako na lang pala. Hindi na pala kailangan.
<laughs>
Yan, ganyan. Para ito, magabayan natin siya. Wow. Gabay. Wait lang ah. Ipailalim ko lang dito sa dahon. Kaya yung ganun kataas sana sakto lang. Kasi ito natumba na nung naghangin eh. Oh, di ba? Nabuno tuloy yung ugat niya dyan.
Uy, napitas na yung bunga.
Saan?
Ayun o.
Aroy, nalaglag.
Ay, nasagi.
Nasagi mo? Aroy!
Ikaw. Ikaw nakasagi.
<laughs> Unang pitas ni Mama B.
<laughs> Ikaw nakasagi dyan. <laughs> Oh, sa'yo na lang.
Tate na tate. Ngek.
Mm.
<laughs> Lik.
Buti pa yung kamatis, cute.
Yeah.
Hmm.
Yung isa, cute.
Cute. Ay, pa, hindi sila matumba.
Tama. Buti na gets mo rin.
Ate, ako na may nakikita yan yun.
Astig ka man, naintindihan mo yun?
Yes.
Ay, hindi pa pala kasama ito.
Dahan-dahan, baka mabali. Malakas kasi yung hangin, kaya kailangan natin ano eh.
Matumal sila.
Baka matumba lilong.
Ni Lilong.
Hindi silong. <laughs>
Ni Silong.
Ayan, ito. Ay, babalik.
Oo, para mag-ipit sila ba?
Mm.
Diba?
Mm. Oh.
Para hindi napipiga yung katawan ng kamatis. Medyo magastos lang sa ano. Yan, nagaganyan. O di kahit saan yung hangin ma. Diba? Bilib ka na ma. Hindi pa. <laughs> Kulang pa.
Ate wakahoy.
Kulang pa sa practice.
Mm.
Tapos habang tumataas sila, lalagyan natin ulit dito sa susunod na layer. Yan, dyan. Alalay ulit. Patas ng patas ang ganyan.
<laughs> Bigyan ng taas walang bunga.
Puro taas lang eh. <laughs>
<laughs>
Yan. O, di ba? Kahit humangin,
Mm.
hindi siya mababali. Mapuputo lang. <laughs>
Oh, pag na ano, matumba siya ang ganyan. Putol. Pinag-anuhan.
Wait lang.
Laman si ito pa naman. Si
Sitaw, bataw.
Tao bataw.
Patanim.
Patay.
Batanim.
Patanim. <laughs>
Tanim na tayo. Wala nang bigas.
Oh, sige, meron akong ano sa'yo, bilog, quiz. Ano ang kasunod sa Bahay Kubo, sa kantang Bahay Kubo? Anong kasunod ng kamatis?
Talong.
Tama ba? <laughs> Kamatis at talong, sitaw ba?
Tama.
Bahay Kubo, kahit munti.
Ikaw nagpapahula, hindi mo. <laughs>
<laughs> Hindi ko alam.
Tama nga, kamatis at talong.
Natama ko, Lego.
Kamatis at talong. Okay. <laughs> Kalimutan ko na eh. <laughs> Aba, galing ah. Oh, ano ang kasunod ng sitaw?
Bataw.
Aba, <laughs> galing ah. <laughs>
Kabisado.
Good job.
Iniisip ko kasi, lagi ko sa isip ko.
Aba.
Anong kasunod ng kondol?
Patola.
Wow, galing ah.
Ano kasunod ng upo?
Kalabasa.
Bawang ano. Tama, tama. Very good, very good.
Perfect sa quiz.
Anong kasunod ng rambutan? <laughs> Ay, ano, may rambutan?
Guyabano. <laughs> Ah, si Kuya, si Kuya Gob naman pahulain mo.
May rambutan ba doon? Ako naman paulain mo.
<laughs> Ako wala.
Ha?
Kaya wala.
Sa kanta ninyo sa school, pahula mo sa akin. Si Chikading, dumapo ang isa, ilan ang natira?
Kaya
<laughs> Lima, mali. Dumapo, dumapo lang ang isa.
Luma ko lang ang isa.
tatlo. Ako ay dalawa.
Oh, may pahula pa ako sa'yo. Ano ang masarap na luto sa kamatis?
May itlog!
<laughs> Ba? <laughs> Galing ah. Magaling, magaling, magaling.
Saan galing ang manok?
Sa bahay niya.
<laughs> Sa bahay niya.
<laughs>
Hindi, anong nauna? Itlog o manok?
Ah, manok!
May point nga naman.
Manok ba? Ayon sa study, ang nauna ay manok. Tapos yung mga sitaw nating pasunod mga kabukids, ito rin yung gagamitin nga natin para sulit yung paglalagay natin. Para kung sakaling masira na tong ating nilagay na to, eh okay lang, nakadalawa naman tayo ng gamit sa kamatis at sitaw.
Great companion.
Great companion, di ba? At saka isa pa, magkaiba kasi yung insekto nito mga kabukids, ng kamatis at saka sitaw. Kaya siguro maiiwasan natin yung pagkalat ng ano, sakit, insects. <laughs> Ang hindi daw pwedeng itabi sa ano, kamatis ay mm, mais. Kasi pareha sila ng ano, insekto, yung uod.
Baka lalong dumami.
Oh yes. Marami tayong susubukan mga companion mga kabukids, pero sisimulan lang natin dito sa mga basic. Ito muna tayo sa mga ganito-ganito, sitaw at saka kamatis. Tapos doon meron tayong lalagay. Meron tayong lalagay dyan. <laughs> Oh, ang dami. <laughs> Alright. Dito tayo. Ito sakto lang na balaga. Oh, dinadapuan din pala siya nung ano, insekto ng kalabasa.
Malapit kasi.
Kaya nga, ginagawang ano, tambayan.
Ayan mga kabukids, natapos na natin yung limang plat ng kamatis. So unang layer, dahil mabababa pa sila, tapos sa mga susunod na linggo, kapag medyo tumaas, dadagdag na lang ulit ako. Ayun. Alright. Tapos ang ating mga kamatis. Ganda, di ba? Pag nakabalag, suportado.
Mukhang garden na din. <laughs>
Pwede na. Kaysa wala.